Hanggang elementarya lang ang natapos niya at namasukan siya bilang isang houseboy. Hanggang makamit ang mga pangarap at hirangin bilang kauna-unahang executive chef sa Pilipinas. Matapos manilbihan sa hari at reyna ng Oman sa loob ng maraming taon, umuwi siya ng Pilipinas. At sinong mag-aakalang siya pala ang magiging pinakabagong star sa telebisyon? Ako po si Rhea Santos. Samahan niyo ako makibahagi sa buhay na puno ng kulay at linamnam. Kilalanin natin si Chef Pablo Boy Logro. Isang kwentong personal, dito lang sa Tunay na Buhay.
Para maalis ang langsa, optional. Pwede natin lagyan ng wine.
Hiniwa ang leeks, ginawang bulaklak.
Araw-araw, napapanood natin siya sa telebisyon.
Yan.
Ang kauna-unahang Filipino executive chef sa isang five-star hotel sa Pilipinas, si Chef Pablo Logro, o mas kilala natin bilang si Chef Boy.
Lahat nilagyan natin ng tomato roast. Ayan na ang ating bringhe.
Actually, matagal na. Napapanood ko siya noon pa eh.
Betong Sumaya!
Sa mga shows na, yun nga, pag kailangan ng mga chef-chef. Iteria pa eh. Kasi yung Iteria namin, ito yung show namin ni Grace Lee pati ni Maey Bautista. Parang feeling ko, tahimik. Pero once na nag-roll na yung camera, buhay na buhay. As in, talagang punong-puno ng kulay itong tao na to.
Apo, sweets, nararamdaman ko, malapit na ako.
No, hindi. Ayoko yan.
Natuwang-tuwa po kami ni Ate Marian sa kanya. Tsaka talagang yung pag-deliver niyang lines, natural na natural lang, pero nakakatawa.
Bisaya.
Oo.
Anita Versilis.
Brucelis?
Versilis.
Napaka down to earth niya. Tapos ano eh, siguro ah, mga ilang araw na nag-taping kaming dalawa. Nakakatuwa kasi kinukwento niya kung anong buhay meron siya dati at ngayon. At na-appreciate ko yun dahil yung mga tao na katulad niya, ay talagang minamahal kung saan siya unang nanggaling.
Walang duda, si Chef Boy ay isa ng sikat na TV personality. Pero sino nga ba siya bago niya naabot ang tinatamasa niyang kasikatan ngayon?
Okay, gagawa ako ng may sauce.
Dito sa Ramon Hidalgo Street sa Quiapo, ang sinasabing lugar kung saan nagsimula ang mga pangarap ni Chef Boy.
Kaya naman ito rin ang tamang lugar para mas makilala natin ang totoong Chef Boy Logro sa mga taong nakasalamuhan niya noon.
Kuya Pablo, anong pagkakilala niyo kay Chef Boy?
Ah, barkada na namin 'yan. Lagi ako naka-istambay roon sa lugar na yun. Minsan nagkakabiruan kami. 'Pag, ah, ano, sige lalabas na ako. Sa kanila pa rin ako kumakain. Minsan nga siya nga nagbibigay sa'kin ng pagkain, eh.
Siya ho mismo ang naghahain sa inyo?
Oo.
Aha.
Magaling magluto. Masarap nga magluto siya, eh.
Si Mang Pablo Acosta, 63 years old. Bagamat matanda na, tandang-tanda pa raw ang mga magagandang plano noon ni Chef Boy.
Nakikwentuhan niya ba kayo tungkol sa buhay niya? Anong hilig niya?
Wala mo wala naman siya nasabi basta sinabi niya sa'kin, sana 'pag nanalo ako, marami akong matulungang tao na mahihirap.
Nanay!
Ay, kamusta ma'am?
Nanay Nikki! Rhea po! Kilala niyo, ay, kilala niyo si Chef Boy.
Idol ko kayo. Oo, ma'am.
Natatandaan niyo siya?
Ah.
Aha, ano hong, ano hong yung mga natatandaan niyo sa kanya nung araw?
Ah, naging boy pusher 'yan sa ano, MS.
Oo.
Ma'am, mabait naman siya, wala namang ano sa kanya, ka mga kaibigan niya yung mga tao rito.
Gaya ni Mang Pablo, isa rin si Aling Nikki Makabidang sa mga taong hanggang ngayon di makalimutan ang magagandang alaala ng buhay ni Chef Boy sa Quiapo.
Ah, nakausap niyo ho siya?
Oo.
May natatandaan kayo kung nakausap niyo ba siya dati? Ano ba siya? Tahimik lang na tao? Machika?
Ano lang, simpleng tao lang siya ma'am, hindi naman marami siyang kaibigan dito, kalaro lang niya gano'n.
Ah, ah.
Mga ano, yung iba kasi.